Magandang araw mga kainspirasyon. Kwento ko lang po sa inyo yung isang pangyayari na atin pong nasaksihan. Ito po yung rim cover ng isang kotse na sinusundan ko po. Kaya ito po ang nangyari, kinuha po natin. Pero bago po yan, mga kainspirasyon, hinabol ko muna po yung kotse para malaman po nila na natanggal yung kanilang rim cover. Kaya ko po hinabol kasi baka hindi ko po agad sila mahabol kapag kinuha ko po yung rim. Kaya ang ginawa ko po, hinabol ko muna at pinahinto ko po sila dun sa isang lugar na safe. Tapos nag-volunteer na rin po tayo na kukuha nung rim cover na natanggal. Kaya ito na nga po mga kainspirasyon, dala-dala na po natin. So kaya naman ganun din po yung ating ginawa kasi nakita ko na nasa tabi naman at medyo nakatago po yung rim cover dahil sa pagtakbo po ng kotse, pagkalas po niya umikot din at pumunta dun sa tabi. Kaya hinabol muna po natin at eto na nga po mga kainspirasyon para maibalik po dun sa may-ari. So nagtataka nga po sila nung hinabol ko sila dahil nagbubusina po ako para marinig nila at makahinto. At ito na nga po yung lugar kung saan sila huminto. At kagad na po nating ibinigay yung rim cover na natanggal. At yun, inaabutan po tayo ng bayad pero hindi na po natin tinanggap dahil ang pagtulong naman po talaga ay mula sa puso at hindi kailangan ng kapalit. Kaya naman pagkaabot niya, sabi ko, okay lang po, wag na, at agad na po agad tayong umalis para naman po dun sa pick up po natin na order ng customer sa SM Bicutan. Kaya kahit sa maliit na pagkakataon o kaparaanan na ipinahintulot sa atin ay makatulong tayo sa ating kapwa-tao. Kaya maraming maraming salamat una sa Diyos at sa atin pong mga kababayan na patuloy na sumusuporta sa atin pong mga video. So maraming salamat po and God bless po sa inyong lahat mga kainspirasyon.